Yan aahon. Kaya lang, mali, malalagyan niya ng tubig.
Guys, nandito kami oh. Sa gitna ng laot po. Ayan po oh, nasa oh. Kasi yan ang tinatawag na sandbar. Napuntahan ko din sa wakas po.
Ayun, nakita-kita yung ilalim.
Oh.
Akin na, tanggalin mo na yung bato mo. Baka mawala pa.
Ayan po, oh, yan oh, nakautlaw. Makita naman dahil mga tao naka ano, natanghalian lang kami guys, kaya kunting utlaw na lang ng ano, pero makikita niyo po nasa gitna ng ano ng laot po kami. Nakapag-swimming po sa gitna kasi po umuutlaw siya pagka low tide, pero hindi na siya masyadong low tide.
Di ba, bumili tayo.
Tingnan mo guys, oh, oh, ang paligid oh. Oh, yan, may dalawang ano po bundok po, yan, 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 dalawang bundok na yan. Isla po yan.
Hindi marunong maglangoy.
Yan, yan. Oh, sandbar daw ang tawag dito guys, sandbar. O, di ba? Narating din namin guys. Sa edad ko fifty-five guys, nakarating din ako dito, oh, di ba? Oh.